Yeah, buenos dias mga sangkayan. Welcome back to my channel. Panibagong araw, panibagong vlog na naman. Galing kami sa tabing dagat, kasama ko si RD Munching Official.
Ito ginawa.
Kumuha ulit kami na tulya. Ulamin namin sa tanghali. Lalakarin lang namin pa uwi. Medyo mainit na. Mag 7:30 na naman. Yan, ako namin tulya.
Tamang-tama sa buwan ng isang litro.
Hindi, wow.
At sa kutsarang asin. Ayos na.
Yan, tahimik na naman yung kalsada kasi Friday. Mamaya pa yan. Ganun lang ginagawa namin pag walang pasok. Tabing dagat o kaya mamasyal sa mga park.
Pwede na!
Tindahan ng mga halaman, mga bulaklak. Bougainvillea yata binibinta eh. Bougainvillea. Malaman lang bukas na tindahan. Pabili man lang ng tubig. <laughs> Uhaw na eh. 20 minutes pa yata lakarin natin. Marami nag-aantay sa Dragon Gift Center.
2 hours later.
Alright mga auntie, gayatin muna natin ang mga pangsahog sa ating halaan. Unahin natin ang bawang, sibuyas at luya. Siyempre, alangan namang pagluto na ang halaan saka pa tayo maggayat, di ba? Habang naghihiwa ako ng sibuyas, napapaluha ako. Dito ko na-realize na mahirap pala magluto kaysa kumain.
Okay.
May luya dyan, no? Ay, gamit na din eh. Right.
Tapos, ito na. Ito na. Lagay na natin yung ating tulya o halaan.
1 hour later.
Ito ang aming tanghalian ngayon. Tulya, tapos may tira kaming munggo, sahog yung pinong hipon, saka paksiw barakuda.
So yung kanin namin, pinong-pino. Parang mais. Dong kain dong kasi walang papa, walang mama. Tulya pa mo. <laughs> Diba? Right. Pumunta tayo sa munggo. Ano na to, mag-isang taon na.
Masarap yan. Masarap yan.
<laughs>
Pinagpaguran ito.
Ito naman, paksiw na barakuda.
The moment of truth at tinikman ko na at ang lasa ay parang may poot at hinagpis ng mga taong di marunong magpagod at kukuha na lang sa pinagpaguran ng iba.
Tanghali na nag-float tayo.
Ako ba ito? Kanina pahit.
Hindi na, pahit-pahit na. Sulit yung sabaw. Kasunod, makakarami na tayo pag ano. Simpuhan natin yung low tide talaga.
Ayan, solve na ang ating tanghalian. Buhay ng mga kasangkayan, hanggang dito na lang.
Tapos.
Maraming salamat sa nakaabot sa dulo ng aming video.
Ubos.
Gracias. Adios.
Alaikum assalam. Salam alaikum.